Hi guys, what's up? Magandang gabi. Kumusta po kayo dyan? Sa mga kababayan natin nagtatanong kung ano po yung mas advantage kapag magpapadala tayo sa Pilipinas, it's either bank beneficiary ba or Gcash beneficiary. So dyan po sa taas makikita po nyo dyan yung kaibahan po ng bank transfer at ng Gcash kung kayo po ay magpapadala sa Pilipinas. Take note po, ang gamit po natin dito as a sample is yung S T C Pay po. So let's say may natira po sa inyong sweldo na dalawang libo. So dyan sa dalawang libo, of course, babawas pa yung remittance fee na seventeen point two five. So parehas lang po ang remittance fee ng Gcash at ng bank. So plus V A T na po siya. So matitira lang sa dalawang libo nyo after nung fees is one thousand nine hundred eighty-two point seven five po. Then gamitin po natin yung rate, let's say today or yung kahapon na fifteen point five po sa bank and then fifteen point four two naman po sa Gcash. So yung net amount na dyan, makikita nyo, yun yung amount na marireceive ng pamilya nyo sa Pilipinas. So sa bank po is thirty thousand seven hundred thirty-two, then sa Gcash naman is thirty thousand five hundred seventy-four po. So kung titignan natin yung kaibahan sa dalawa, let's say yung bank and then yung Gcash, so meron pong one hundred fifty-eight pesos po na mawawala sa inyo kung kayo'y magpapadala sa Gcash po. So imagine one hundred fifty-eight pesos, almost tatlong kilong bigas na po yan or dalawang kilong asukal po siya. So I suggest and recommend na mas magandang beneficiary kung magpapadala kayo sa Pilipinas, it's bank po instead na Gcash po. So makikita din nyo po, ayan po yung diferensya po. So I hope it helps po and then nasagot ko po sana yung katanungan ng ibang O F W. And pakishare na din and please don't forget po to follow. Maraming salamat at ingat po kayo.